Deo. At syempre, nandito tayo sa Bataan Rap Conquer.
Oh, tawa, tawa, tawa. Ay! Ay!
Yan! Tapos na ang battle nung in-upload to. Alam niyo na, guys.
What up mga kajables? Maliligo tayo sa ano, sa libreng tubig. Maliligo tayo. Dish, may kasama tayo. Hello. Libreng liguan, libreng tubig. Kasama natin sila dito. What up? Eh, maliligo ka rin? Hindi. <laughs> Babasahin ka dyan, bahala ka. Waiting lang kami. Kasi naglilinis si kuya dun, oh. Seafoods. Ay, libre, libreng tubig. At dahil nga may naglilinis ng isda doon at lumipat nga kami, naghanap kami ng ibang free flow dito. Kaya tamang lakad kami dito. Lipat kami ng liliguan kasi pinagkayasan ng isda, par. Ay, bango nun. Kasama nga pala dito si Jojo, napakasaya niya. <laughs> Kasama niya si Jabs TV. <laughs> Ah, ito na naman pala si JD, masaya na naman, oh. Kasama na naman si Jabs TV, tsaka si Angie na Bataan Local Rap Music. Tapos, <laughs> meron na nga kami nakita dito free flow, kaso nga lang ilalagyanan namin, napakaliit. Sabi ko kukuha ko ng malaking planggana doon par. At balik na lang tayo doon par kasi baka tapos na rin yung naglilinis ng isda doon par. Balik na lang tayo doon par. At syempre, dala na natin yung planggana. Ah! Ligo na kami par! Tara, ligo na tayo par. Jet, pasaya natin si Jojet. Jet, ligo na Jet!
Hindi, dadala kitang paligo mamaya.
At ito, tamang buhusan na nga kami dito. At syempre naman, libre lang dito sa free flow. Libre ang tubig. Yo, what up? Ayan. Tapos na ako maligo. Sila naliligo pa rin, mga kajables. Ito lang kayo makakita ng libreng tubig. Kasi sa Manila.
Tubig na hindi humihinto.
Oh, dito yung tubig na hindi humihinto. Kasi sa Manila, nako, pinapatay tubig doon alas 10 pa lang. Oh.
O sa Manila, alas 10, pinapatay.
Tapos kinsenas yung bayaran. Awit.
Talaga ba? Oo.
Pinapatay yung tubig doon. Shoutout nga pala sa lugar ko na pinapatay yung tubig. Tagal nila maligo, oh. Sinulit.
Tayo!
Ah, basahin niyo si ano, basahin niyo si Jojet. <laughs> Tatakbo. At ayun na, tapos na kami mga maligo. What up? Jish! Ito nga ay pauwi na nga kami dito nila JD at ni NJ ng Bataan Local Rap Music. At syempre kasama rin natin dito si Joji.
Eh, gusto mo sumikat? Sapukin mo to.
<laughs> Wag. Wag yan. <laughs> Tawa lang si Joji. <laughs> Yo, what up mga kajables, at nakabihis na nga tayo dito kaya outfit check lang tayo. At nakagayak na nga kami dito dahil maya-maya ay lalarga na tayo mga kajables. Chish! Tara, samahan nyo kami. Hey! <laughs> At nandito na nga kami sa bukid ni Egay kung saan gaganapin ang BRC Battle. Dahil maaga pa at alas 8 pa nga mag-i-start ang BRC Battle, kaya nagpahinga muna kami dito sa may kwarto. At ito nga pala yung kwarto namin kinuha dito at sa kabila sila Sir Deo. At tamang pagpupulong nga sila dito. Ewan ko kung anong pinagkakwentuhan nila dyan. Basta ako dito tamang video lang ako. At humiga nga lang ako dito mga kajabless dahil maya-maya pa naman mag-i-start yung BRC Battle. Yun, mamaya magsisimula na yung mga battle ng mga BRC MCs. Sheesh! At meron na nga dito mga naunang dumating at kumain nga muna sila at meron na nga rin dito mga battle MCs. At nakita ko nga dito yung baby boy ko si Sir Deo at malungkot siya kasi nga ngayon niya lang ako nakita. At dito ay marami na nga rin nagdatingan at syempre magtitimpla nga muna tayo dito ng maiinom nila. <laughs> Oh, tawa, tawa, tawa. Ay! Ay!
Yan! Tapos na ang battle nung in-upload to. Alam nyo na, guys. <laughs>
Hindi, ano lang yan. Nilugasan pa lang pero wala pang ano talaga yan. Yes! At dito nagpapadingas na nga dito si Jojet ng uling. Syempre mag-iihaw nga tayo dito ng liempo at mga hotdog. At dito ay may mga dumating pa nga at dito nga si Sir Deo ay nag-interview sa unahan at dumating na nga rin pala dito yung mga taga Pampanga. Ayan, kumakain na nga sila dyan. At ito na nga, ito hindi pa nga rin napapadingas dito ni Jojet yung uling kasi nga inabili nga naming uling dito ay basa kaya tinulungan ko na siya magpadingas dito. At ini-interview na nga dito ni Sir Deo yung mga BRC MCs. At akala nga dito ni JD ay pinipicturean ko siya par, pero binibidyoan ko talaga si JD. Pero solid, napakaangas ang pormahan niya par. At sumampa na nga dito si Tropa, tinulungan na nga kami dito magpadingas dahil nga kanina pa kami nagpapadingas dito. At so ayun na nga, ito na si NJ ng Bataan Local Rap Music at nagsasalita na siya dito para sa laban niya mamaya. At andito na nga pala, andito na, ang dami na nga rin pala nagsitatingan dito. Ayan o, napakarami na nila, grupo-grupo na nga sila dyan. May mga battle MCs. At ito nga pala si Deo, kinakausap dito si JBP dahil hindi pa nga nag-i-start yung battle. At dito magtitinda nga muna kami dito ng mga maiinom nila para naman ganahan sila. At in-announce na nga ni Deo dito yung mga ibinebenta namin. Sheesh! At ayun, may mga bumili na nga dito. Siyempre, timpla ni JD yan. Napakasarap talaga niyan. Pero solid naman yan, par. Kasi kahit naman kami, uminom kami niyan, par. At sila tropa, ayan, lahat sila, meron silang iniinom. Lahat sila bumili. Nasarapan talaga sila sa timpla namin. At si Deo dito, nag-a-announce na nga dito para sa mga babattle mamaya. At ito na nga yung hinihintay natin. Kaya nagsipunta na silang lahat sa harapan dahil nga mag-i-start na tong battle. Yan, nagtipon-tipon na nga rin sila dito sa unahan. Siyempre tayo rin, pupunta rin tayo dito sa unahan kasi isa tayo sa mga hurado.
JKS, Justin,
Dito nga isa nga tayo sa mga hurado. Sheesh!
At syempre, nandito tayo sa Bataan Rap Conquer Non-Tournament Battle. Syempre, maraming maraming salamat sa mga sponsor natin. Ayan, lalagay na lang namin dyan.
Huwag talagang mapapamura ka. Automatic.
Nag-judge ako par, nag-judge.
Nag-judge ka, par?
Ang lupit ng sinabi ko doon par.
Ano sinabi mo?
Sabi ko, round 1, round 2, round 3. Kung sino lang nanalo, yun lang par. <laughs> At dito nga simula na nga dito yung laban ni NJ ng Bataan Local Rap Music at ni J-Serve na galing pa ng Pampanga. Ayan talaga, malalakas ang laban niyan. Talagang solid kapag nanood ka.
Maganda magandang gabi ulit sa inyo lahat. At syempre, nandito pa rin kami sa Bukid ni Egay. Maraming maraming salamat. At kasama ko pa rin si JB.
Kasama ko pa rin si Deo. Nandito kami sa Egay ni Bukid.
Pero ganun pa man, maraming maraming salamat.
Nagbanggit to ng ano, Tony. Hindi mo kasi natutuloy yung pal.
At dito tapos na ang laban ni NJ at ni J-Serve. <laughs> Hey, refreshing! <laughs> Ito na nga, ang dami nang naluto dito ni Boss Jojit. Yan. Kung gagawa ka ng vlog, anong pangalan mo?
Ano, si Boy Ihaw.
Boy Ihaw, the Boy Ihaw. Napakarami namin ng ihaw. Yan, ay siya lang pala nag-ihaw. <laughs> Yan o, solid lang talaga. Oh.
Namumutok-mutok. Pakita mo to pare.
Pakita natin, kakagatan niya yan, kakagatan niya yan. Tingnan mo, kakagatan niya yan. <laughs> At syempre dito mga kajables ay sagupan na naman nila dito ng mga Battle MC. LG ng Artikulo 13. Yes!
Tulad yung edad niya at may palapos. O di ba tawag sa ganito pagiging makata? Ikaw yung unang palatandaan para sa aking bagong katayuan.
Abno, eh kahit sabihin mong hindi, walang maniniwala sa'yo.
At dito naman mga kajables ay sagupan ng dalawang champion ng BRC na si Scalawag at si Kulja. Yo, what up? Nandito lang kami nagpapahinga kasi talagang napakasolid ng mga laban. Malulupit talaga sila doon. Syempre kasama natin walang iba si Toroba. Anong pangalan mo, par?
Christian.
Christian. Anong rap name mo, par?
Christian.
Si Christian, aka Christian. Et ikaw, par. Anong pangalan mo, par?
Uy! <laughs> Ako pala si Boy Lupit.
Boy Lupit! Puta kita! <laughs> Boy Lupit! Ayan si Boy Lupit tsaka si, ano? Christian. Christian, you know what I'm saying. Bro. At ito na pala yung last battle ngayong gabi sa pagitan ni Lake Ram at ni JBP. Yun mga kajables, dahil tapos na nga yung battle kaya magpapahinga na nga tayo dito mga kajables. Syempre napagod rin tayo pero napaka-solid ng mga battle. Jeez! At so ayun mga kajables, good morning sa inyo at umaga na nga pala. At dito nga nagpapahinga lang tayo dito kasi maya-maya ay uuwi na nga rin tayo dito. At nandito nga sa likod ko si Sir Deo. At ito nga, napakaganda talaga ng ambience dito sa Bukid ni Egay. At dito na matatapos to. Adios, amigo!